Hello, good morning po sa ating lahat. So ngayon guys, tatalakayin naman natin kung ilang beses pa tayo dapat na magpatawad, lalong-lalo na kapag tayo ay paulit-ulit na na ring nasasaktan. So, dapat ba nating silang patawarin? So, ito po ngayon ang ating advice, no? So, para sa akin, oo naman, deserve naman. Kahit naman sino, talagang walang perpektong tao. Lahat tayo ay nagkakasala, lahat tayo ay nagkakamali. So, kapag lalong-lalo na pagdating sa relationship, kapag ang inyong mga mahal minsan ay nagkasala sa inyo or minsan nagtaksil sa inyo, and then nakikita mo naman na sinsero ang kanyang paghingi ng kapatawaran, so wala pong masama kung tayo ay magpatawad. Give him a chance. Bigyan mo siya ng isa pang pagkakataon. After mo po siyang mapatawad, so ayan, napatawad mo na, lagi lalong-lalo na kapag nakikita mo naman na talagang sinsero siya sa kanyang paghingi ng paumanhin or paghingi ng sorry sa'yo, so give him a chance. Lahat po tayo ay deserve po ng second chance. Pwede pa nga yung pangatlong chance. Pero kailangan tiyakin mo muna na talagang sinsero siya. Huwag po yung pagka nagsorry siya ay agad-agad ka nang pinapatawad mo siya kasi natatakot ka. Minsan kasi yung iba sa atin, no, isang sorry lang na alam mo namang hindi sinsero, kahit alam mong hindi sinsero yung paghingi niya ng sorry sa'yo, ay sige ka kaagad, kaagad kang bumigay. Kaya minsan din, kapag nakikita natin ganyan, kapag nakikita niyang ganyan na sinsero ka, hindi siya sinsero pero pinapatawad na siya kaagad, uulit at uulit po siya ulit sa kanyang ginagawa dahil alam niya na patatawarin mo siya. So dapat tiyakin po muna natin na talagang siya ay sinsero sa kanyang paghingi ng sorry at talagang alam mo sa iyong sarili, nakikita mo sa kanya na talaga namang buong puso talaga siyang humihingi ng kapatawaran at talagang nadala na siya sa nagawa niyang pagkakamali sa inyo. Huwag ka agad-agad pag isang sorry pa lang, sige, pinatawad na. Kailangan tiyakin mo muna na sinsero siya sa'yo. Ngunit guys, kung paulit-ulit na lang, kung paulit-ulit na lang at paulit-ulit rin po ang rason sa kanyang pagkakamali at pagkakasala, dyan po ay mag-isip na tayo. Mag-isip na po tayo. Minsan inaakala natin patawarin natin ng patawarin, paulit-ulit na pagpapatawad kahit minsan umaabot na nga sa ang kasalanan niya ay umaabot na nga sa pisikalan, and then minsan tayo pa ang binabaliktad. At dahil lagi nating iniisip na hindi natin kaya na wala siya, ayan, pinapatawad natin kahit minsan, kahit hindi pa nga nanghingi ng sorry, pinapatawad na natin. So minsan tayo na rin ang may kasalanan, lalong-lalo na sa mga kababaihan na sobra kapag nagmahal sa kanilang mga karelasyon, Kahit pa paulit-ulit ka ng pinagtaksilan or paulit-ulit ka ng sinaktan ng iyong karelasyon, ay paulit-ulit mo pa rin siyang pinatawad. Minsan nga kahit hindi na humihingi ng sorry. Minsan nga kahit hindi ikaw ang nagkamali, ay ikaw pa ang nagsusorry para lamang hindi masira ang inyong relasyon na kahit alam mong sira na ito. Kahit alam ng sira na ito, pinipilit mo itong buuin kahit ikaw na lamang ang bumubuo sa inyong relasyon. Kaya minsan, paulit-ulit ka rin nasasaktan. Hindi po masama ang magpatawad. Yes, magpatawad tayo, magpatawad tayo isang beses, dalawang beses. Ngunit kung paulit-ulit na lamang ang rason at umabot na nga, minsan na parang wala ka ng peace of mind. Para bang lagi ka na lang balisa or wala ka ng katahimikan sa buhay, mag-isip ka na kung dapat mo pa ba siyang patawarin. Patawarin mo isang beses, dalawang beses, pero kapag paulit-ulit na, pag-isipan mo na itong mabuti.